Tara at pag-usapan natin ang ikinagalit ni Kim nang makita si Julia at ex niya na magkasama. At namasyal pa sa Manila Zoo at talagang pinili pang picturan ay ahas at bagay pa sa kanila talaga ang maging ahas.
Welcome to Crom Cee Story.
Dahil nga sa galit ni Julia kay Kimmy ay bumabalik nga daw si Gerald sa kanya ay gumanti ito at inilabas ang mga picture ng ex niya na magkasama sila at nag-i-enjoy ang moment. Di kinaya ni Kimmy ang sakit sa panloloko sa ginagawa nilang dalawa. Hindi naman siya apektado sa nararamdaman niya lang ang sakit sa mga ginagawa nila at di niya naisip na may ganitong pangyayari. Ito nga ang mga fans na kumampi kay Kimmy. Sabi ni Linda Mercado, akala ko ba matalino ka Julia dahil sa mali mong hinala pinatay mo pa si Kim. Bakit binangga ang kotse niya? Kung nagseselos ka, si Gerald ang banggain mo. Di mo ba alam na iba ang level ni Kim kapag iniwan ng karelasyon? Di ka niya binalikan. Iyan ang prinsipyo. Di tulad na inayawan ka ni Gerald, hinabol mo pa. Mayroon ng pau si Kim na hindi na ipagpapalit kahit kanino. Kaya wag mong gayahin si Kim, kaming mga pandom ang makakalaban mo. Kinarma na kayo, di pa kayo tumigil manggulo sa taong may respeto sa sobrang bait. Di kayo papatulan kaya madaming blessing ang dumadating sa kanya. Iyong mga kalaban kay Kim, asa na kayo ngayon? Pupulutanin lang kayo ng sangkalibutan. Sabi ni Ruth Cruz, bagay na bagay kayo ni Gerald, Julia. Manggagamit ng tao para sumikat tapos pag hindi na nakayanan isisisi sa iba. Karma is real kasi ang nanay ay nanggagamit din, so it's the daughter. Akala kasi ng mga Barreto super ganda nila at lahat mayaman ay madadali nila kahit maganda basta mayaman. Sabi ni Milaluna Florentino, buti nga sa kanya karma is real, hindi si kasikat Julia, si Kim ang sikat. Pero hindi maldita, humble lang at mabait masyado sa mga fans niya. Siguro ikaw ang hindi sikat. Kaya hindi ka na mapansin sa mga fans. Maldita ka, buti na lang sa iyo yan. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.